Kumusta, mga kabakyard? Alam niyo ba itong manok ng aking kaibigan? Kanawayon ang ama at pula naman yung pulit. At yun nga po, mga kabakyard, ang mga anak na lalaki at babae at ang mga kulay ay nagmana doon sa tatay na kanawayon. So, yung mga scientist dyan, anong masasabi niya dyan, mga lods? Comment naman kung bakit ganyan ang labas. Pero ang sa tingin ko talaga, mga kabakyard, kung sino yung malakas ang dugo sa kanila, lalaki man o mapababaeng manok, doon talaga magmamana, hindi talaga pure na doon sa nanay magmana ang kulay. Hindi natin talaga masasabi kung kanino magmana, sa ina o sa ama. So, like and share, mga kabakyard.